Guys, tayo nga po pala yung lalaro uli ng isang parkour na laro at ang larong ito ay pinamagatan na Escape the Butcher Obby. Yun, so yun. Lalaro po tayo ng Escape the Butcher Obby at ito po ay sa loob ng Roblox at tatakas na naman po tayo. So ano pag hinihintay natin? Tara na, tumakas na tayo dito. Kita ba? So, ano to? Taba mo ah. Ano dito? Padaan lang po, makikidaan lang. Uy! Uy! Ano dito? Pwedeng hawakan. Uy, namatay. Bulok.
Hindi, wow.
Uy, basic. Mga meat. Mga meat na parang pizza. Ito na yon. Mukhang madali to. AC, AC, basic. Uy! Bulok.
Hindi, wow.
Ah, ako basic to, basic. Wala na naman to. Easy na naman to guys. Itong Escape the Butcher Shop Obby na to. Oh. Oh, speed run, speed run. Basic, basic. Wala yun. Ano ba yun? Ang dali naman. Di man lang, di pa tayo. Zero death, zero death. O, ano to? Mani. Uy, ano ba gagawin dito? Ah, kailangan di tayo masabi. Yan pala, hindi tayo masabi. Walang yan. Oh, ay, oo. Oo, <laughs> basic. Second try, second try. Basic, basic. Oh, sana naman to. Ano yan? Would you like to buy a rideable cloud? No, no. Uy, ba't ganyan yung ventilation nyo? Kulay blue. Uy, basic. Naku po, basic to. Walang, ano to saan, walang kahirap-hirap. Mga ventilation, may nalabas na tubig, pero yung tubig sobrang dami. Sa amin yung ventilation, yung patak-patak lang. Uy, ano to mga hotdog? O, ikot ba natin to? Ikot, ikot. Ayaw, ayaw, scam. Ito mga hotdog na to, ba't to na form ng ganito? Galing naman. Hotdog pa to, sausage. Ano yan? Cheese dog data to, cheese dog. Uy, basic. Ano yun? Hindi mo lang ako nahirapan. Basic naman. Ang ating bato, napakagwapo. Uy. Uy, ano yan? Torturan yan ah. Pag nasabi tayo, torture. Uy, basic. Basic. Oh, <laughs> basic. Oh, first try na ng basic nila. Mga pangit yan, mga basic yan, basic. Uy, lalaking meat niya na. Lalaki naman yan. Sobrang basic nitong larong to. Ano ba tong larong to? Ubi ba talaga to? Uy, bacon makes everything better. Wow, it's raining tacos. Kala ko tacos. Bacon daw pala. Kala ko tacos. Wow, it's raining tacos. Hindi, si Bacon kasi yung noob. Hindi, pero tayo kaya hindi tayo natalo. Mani.
Uy, ano bang gagawin dito? O, ano to? Bababa ba natin? Hindi. Basic naman to yung mga laser. O, diba? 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 O, walang kahirap-hirap. Uy! Itong torturan. Ako po, ba't may ganito dito? May torture ata sila dito ah. Oo. Hindi. Pinasadya ko yun para naman may thrill. Wala kasi akong nararamdamang kaba sa mga torturan nila. Diba pag sinabi torturan,
Natamimi kayo.
Di ba pag sinabing torturan, kakabahan ka. Kaya nagpapatay uli ako para kabahan uli ako.
Hindi, wow.
Ganun yun. Nagpapatay uli ako ngayon para kabahan uli ako. Ngayon, hindi na. Seryoso na. Oh, oh, ay. Hindi. Wala. Hindi ko talaga kasi naramdaman yung kabado sa unang dalawa. Kaya nagpapatay ako ng tatlo. So yan. Kinakabahan ako. Uwa! Uwa! Paano yun? Hindi yata makakalis dito ah. Nalaglag, hindi tumalon. Visit na yan. Visit ka. <laughs> Tapos. No human allowed. Hindi, pag sinabing bawal ang tao, papasok ako. Hindi naman kasi tayo tao eh. Isa tayong alien. Uy. Mga baka. Ano ba to? Abot pa tayo sa laser? Uy, abot. Eh, ito, basic. O, di ba? Dito pala natin kailangan naman na eh. Oh. Oh, basic, basic. Oh, laki baka niyan. Ano baka yan, dambo? Uy, uy. Babae, sabay tayo, sabay. Gigi, sabay tayo. Dali, baka malaglag ka. Uy, naglag. Naglag si babae. Nag-teleport. Hintay, babae. Sabay tayo, sabay. Uy, uy, uy. Hintay kita, hintay kita, bilis. Hintay kita. Sabay tayo. Ay, nalaglag. Malas na yan. Hindi, nagpapalaglag ako siya. Sama kami ni babae, sama. Bilis, natagal ko mabuhay. Babae, nasan ka? Ito, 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 sabay, sabay, sabay. Sabay na tayo. Una na ako, una na ako. Follow me, follow me. I am pro parkour of the Miss Universe of the Philippines.
Oh!
Ah, <laughs> basic, please, babae. Oh, <laughs> please, yan na. Malapit na tayo. Please, babae. Baka mahal, ano ka dyan. Masuro ka dyan. Uy, kakain tayo ng baka. Dila pa to ng baka. Uy. Nawala si babae. Nasaan si babae? Oh, kailangan na tayo tumalon. Ayaw ko na mangyari sa nangyari sa Escape the Dungeon Obby. Alam nyo ba yun? Ito ba talaga yung dragon? Uy! Ah, no! Saan si babae? Ay, iba pala to. Wala.
Wala na si babae. Takas ako mag-isa. Paalam na. Ay, wala talaga si babae. Wow! Haha, hindi mangyayari sa akin nangyari. Nangyari na yan sa akin, kaya hindi na maulit. Uy, sumunod ba si babae? Nakasunod ba? May narinig akong death sound na wala. So, pag-isa na naman tayo. Uy, ay ito pala yung namamatay eh. Ano ba itong mga bungo? Ba't ba may bungo dito sa loob ng anong to? Parang ano yun na, racket tayo na. Tagtagin mo lang yung dalawang bola sa taas. Racket na yan, lilipat. Eh, ito si babae! Tayo natin, tayo natin. Kunwari ano, kunwari tayo mamamatay. Ito, ito, dito yan, dito. Hindi, may tricks ako dyan, napakita ko sa inyo. Pinasadya ko yun kasi hintayin natin si babae. Ay, hintay. Ito ba yan? Ito. Ito, to, to, to. Ito, to, to, pare. Ito, tricks to, tricks to. Ito, ito, to, to. Tricks ko to. Ako lang nakakaalam ito. Ito, to, dito, dito, dito. Ito, dali. Pro ako, pro. Babae. Dito, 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 babae. Diba? Basic. Basic. <laughs> Nadayaan natin ng laro. Hindi, tricks yun. Ay, ayan. Ay, ayan. Eh, malas ka ako kininam. Kala ko kala sa gitna. Patay din si babae. Nag-ano kami doon. Nag-ano kami doon. May nagpapatay siya kami dyan. Dito pala sa gilid. Basic na yan. Kala ko sa gitna. Uy, babae. Dali, hintay kita. Sama tayo hanggang sa dulo ng larong ito. Hanggang sa dulo ng larong ito. Kunwari, ano, una na tayo, kunwari. Pero hindi niya alam, hinintay talaga natin siya. Kaso ang tagal, unahan na nga natin yan. Gagawin natin dito. Oh, I know your son of my mom. Dahil yun na si babae, dito babae. Oh, jump. Oh, no. Kailangan pala hindi tayo lalakad. Kailangan hindi tayo lalakad. Ano lang, stay lang tayo, steady. Ito, to, to, technique. Oh, no. Serious mode, serious mode. Good. Oh, I know your mom. Oh, si babae nakadaan na. I know. Wala, kailangan natin abutin si babae. Oh, no. Balas. Tapos, basic. Kasi ako nilagay mga dito sa ito. Ito si babae. Tara, tara, tara. Tara, babae. Bahala ka, babae dyan. Tigil, tigil. Kaya na, babae. Ito na yung mga kasama natin hanggang sa dulo. Ito na yung mga kasama natin hanggang sa dulo. Tayo natin, kunwari, ano, kunwari. Kunwari, lag tayo, kunwari, lag. Pero hindi natin niya alam, hinintay talaga natin siya. Parang matagal ah. Isa pa, hintayin natin ulit siya. Pag hindi namatay, ay namatay pa siya. Una na tayo. Yan na, yan na. Kunwari.
Oh!
Diyan ka na nga. Ang tagal mo, babae ka. Ano to, mga lampara? Ay, basic to. Ay, naupo pala tayo. Ay, basic lalo to. Kung naupo, hindi tayo malalaglag. Diba? O, yan yung baka. Ang gaya-gaya sa kanyang, ano, wet po. So, at buhay. No human allowed. Alien ako, alien.
Dali, tara, tara. Dito, dito. Oh, ay basic. Oh, muntik na. Pero hindi talaga yan kasi nga I'm the pro.
Oh, shit!
Parkour of the Miss Universe. Ah, ay basic to. <laughs> Kala ko mamamatay tayo pag nadulas tayo. Hindi pala. Uy, ano yan? Pang dugo. Ito na nila ginagawa yung mga kababalaghan. Kailangan na talaga dito makatakas para ano? Para hindi na tayo ma-aksidente pa. Ako si babae, wala na. Baka hinintay niya tayo kanina, di ba? Kailangan natin siya hintayin. Hintayin lang natin si babae habang tayo nakaupo pa dito. Kape muna tayo.
Kasi ngayon ay alas 7 pa lang ng umaga. Nagre-record na tayo.
Yan na si babae. Nakita na natin. Hintayin na natin siya. <laughs> Namatay. <laughs> Kunti na lang yun eh. Isang liko na lang. Sabay dito na. Babae, bilis. Ayan yung si babae, panoorin natin. Habang tayo ay nakaupo pa. Namatay na naman. Bahala ka na dyan, babae. Oh, kala ko naglag na tayo. Uy, oh no. Malas. Ganun pala yun. Kala ko yung ano, yung kagaya sa bari, yung lilipad lang tayo.
Wow! <laughs> Saya naman nun.
Kala ko yung paglipad natin, diretso tayo sa kabila. Oh no. This is basic. <laughs> Pwede ba tayo dyan sa puwit? Ayaw ko dyan. Baka ma-aksidente pa tayo. Pero hindi kasi. Pwede ba tayo dito sa baba nito? Pwede, pwede. Oh, pigi, pigi. Oink, oink. No, you're son of a. Visit kang ulo nga ng baboy kang malas ka. You're son of. Malas kang baboy ka. Napakababoy mo.
Hindi, wow.
Malas. Oh no, yun na naman. Serious mode. Sakto, sakto. Basic. Basic. Walang kahirap-hirap. No problem. Nasaan kaya si babae? Muna na. Babae, sabay tayo, sabay. Ito na yung mga kasama natin hanggang sa dulo. Si babae. Nakita na natin. Nag-ano kami doon. Sabay na tayo. Baka malaglag ka. Ano to? Waterfalls ba yan? Silipin nga natin. Ano to? Diyan pala tayo galing, oh. Ba't ganyan yan?
Uy, tapos na. Ang tagal ah. May color coding yata to. Dito tayo nagmula. Dito. Dito, dito, dito. Pero parang hindi naman.
What?
So, ito na yung batch. Ano to? Acaba Eyan 1 Mega Obvious Escape the Butcher Shop Reward.
So, nakatakas na naman tayo sa isang malupit na OB. At ngayon, ano nangyayari sa atin? Nakasakay tayo sa sasakyan. At umuuga tayo ako dito. Gusto ko dito sa may itik. Dito dapat dito sa babae. Dito dapat yan sa una.
Hindi dapat yan. Hindi, joke lang. <laughs> So, yun, mga dito na nga po nagtatapos ang ating OB at ang ating Butcher OB. So, yun, mukhang kapalo na po tayo. So, kung gusto nyo nga pa wala ng mga ganito pang laro ay mag-iwan na lang po kayo dyan ng isang malaking like at subscribe. So, kahit like na lang, sapakin nyo na sapakin ang like. At maglalaro pa tayo ng isang larong kagaya nito. So, yun, ano pang hinihintay nyo? Suntukin nyo na ang malaking like dyan, sapakin nyo. So, yun, at dito nagtatapos ang ating Escape the Butcher Obby. So, paalam, guys. Maraming salamat sa panonood.